Okay, good morning, partner.
Good morning.
Yan. So ito yung ating ano, no? Ito yung ating first episode ng ating vlogging.
Okay.
No? Kasi nga ang topic natin ay rest and recreation. Sabi nila, no, kailangan talaga ng sa tao, no, kailangan ng isang pagpapahinga, no? Ng R&R. So yun nga pala ang magiging channel natin, R&R.
R&R.
Rest and Recreation yung title ng ating, oo, RR, R&R.
RR. Oo. Mhm.
Yun yung talagang, yun yung meaning na ano. So nandito ngayon tayo, no? Ano ngayon, April 11. So papunta tayo dun sa Cavite para kumuha nung ano natin, nung ating raw materials dun sa ginawa natin na ano, na pinoformulate natin na sausawan, no?
Mhm.
Na parang baka in the future, siyempre maging big business yan. So nandito tayo ngayon. Pero pag-usapan muna natin yung gaano ka-importante yung rest, no? Rest and recreation. So kailangan natin yan kasi ilang taon na tayo, no? So kami nga pala ay nasa mga edad 50s na. <laughs> So yung mga kaedad namin dyan, no? Sabi nga, subscribe lang and follow yung channel namin. Kasi nga ang topic namin ay more on siguro mga ang content namin ay tungkol sa pagpapahinga. And siyempre, ang importante, hindi lang pagpapahinga, kailangan merong pupuntahan.
Mm.
No? May pupuntahan yung ating pagpapahinga, merong ano ang tawag dito, yung bang silbi, no? May silbi.
Mhm.
So yun. Kaya yan yung mag-ano tayo. Kasi nga kung hindi tayo magkakaroon ng pagpapahinga ng R&R, no? R&R talaga. Eh, yung mga nagtatrabaho kasi tagal na natin oo, burnout, stress.
Mabe-burnout, stress. Oo.
So, siyempre maano yung ating mga minsan health, no? Yan yung malaking factor talaga daw sa health, no? Yung stress. So, kailangan natin mag-relax, yan.
At mag-recreate.
Yan, mag-recreate na merong silbi.
Oo.
Ano ba yung recreation, no?
Oo.
Magpapahinga ka, pero merong silbi. So, ito na siguro yung ano natin. Ito yung gagawin natin. So, yan. Andito tayo ngayon. Na-traffic tayo sa ano ba to?
C6 sa C6.
Bicutan na to.
Bicutan, no?
Palabas na ng Bicutan. Ayan, oh. So, andito na tayo ngayon sa Expressway, SLEX. So, kami nga pala ay mga, ang work namin ngayon ay mga financial advisor kami ng Sun Life, no? Sun Life Advisor. So, ang tagal na namin din nag-go-work, no? Sabi nga. Pero sa at present, ito yung work namin as a financial advisor. Sir, ikaw, ano, partner? Ilang years ka na ba sa Sun Life nga pala?
Abay, nasa 10 years na.
10 years, no?
Mm.
So before, di ba, nasa anong field ka?
Manufacturing.
Nasa ibang company, no?
Mm.
As ano rin, no? As a Empleyado pa rin.
Empleyado. Yun nga, siyempre, naghanap nga tayo ng ibang venture kaya napunta tayo sa sales, di ba? Para, sabi nga, hawak natin yung oras natin. Kaya lang eh, dumarating din yung time na talagang nabe-burn out ka rin, di ba?
Ayun.
Kaya, ito yung ginawa natin ngayon.
Ayun. So, kaya nagkaroon kami ng idea na sabi namin, iba-vlog namin tong channel namin. Ay, iba-vlog natin yung ating ginagawa, no? Na, kasi nga parang magandang topic to, no? So, sundan nyo yung aming channel, no? Sana nga maging maganda lagi yung aming may content na video. So, i-comment nyo lang and i-ano nyo rin yung kung ano yung maisasuggest nyo. Katulad dyan, siyempre bago lang din kami at medyo may edad na. So, yan. Tayo. Mabuhay daw. Balance.
Ano ba?
Kanan. So, naligaw kami. Mali yung ano, yung tinuro ni Waze, dapat Calax eh. So, balik tayo, balik tayo ng expressway.
In 600 meters, turn right. In 600 meters, turn right.
Wala ko to si ano eh, si Waze eh.
In 600 meters, turn right.
Kasi yung magandang daan eh.
639.
Oh, hindi, ano to? Ang ginagamit nga pala dito mga ka-RNR, no? Kapag babiyahe kayo ng papuntang Calax, ang ginagamit, ang nagbabawas dito ay yung pang north nyo na RFID. Pang north. Pang North Luzon. Doon siya bumabawas. Kaya magkaiba. So, yun nga mga ka-RNR. Naligaw kami. So, nanibago ko doon sa ano, na hindi ako yung nagda-drive. So, dito na uli. Napunta kami sa, napa-exit pala kami ng Santa Rosa. Then, ayun, naligaw kami. So, eto na, back on track na tayo. Calax na. Napunta rin tayo sa Calax. Bago tong driver natin. Diretso lang. Nabaril lang. So yan, minsan nakakalito talaga, no? Pag nagda-drive. Pag hindi ka nagda-drive kasi yung pag passenger ka, bihira kasi ako maging passenger dito eh. Ever since pag bumabiyahe kami, no? Parang ngayon lang ako nagkaroon ng driver. Ang aking partner ang pinag-drive ko ng aking sasakyan. Pero okay lang. So yan ang sinasabi ko kasi gusto ko maano sa mga babiyahe. Ang ganda ng way papuntang Cavite via Calax kasi napaka-smooth. Pero ingat lang kasi itong highway na to, itong expressway na to, ay medyo curvy, no? Paliko-liko. Sinubukan ko kasi minsan nung pupunta kami rito ng Tagaytay. Dito kami dumaan. Mabilis, medyo ano siya. Medyo delikado kaya ingat din kayo, huwag masyadong mabilis talaga. Kasi ayan, mapapansin nyo, paliko-liko yung biyahe dito papuntang Cavite itong Calax na to. Hindi siya straight. Kasi karamihan naman ng expressway, di ba, straight lang. Ito hindi. So yan.
Ano partner, okay naman yung driving mo?
Okay, napakasarap.
Napakasarap mag-drive kasi nga.
Basta full tank, nothing to worry.
<laughs> So yan, another tip nga pala, kung dito ka magka-Calax, depende yung ganda ng way kung saan ka papunta na part ng Tagaytay. So kung papunta ka dito sa may bandang kaliwa ng Tagaytay, ito yung mga picnic grove, magsa Santa Rosa, ano ka na, mas maganda na mag Santa Rosa exit. Pero kung dun ka sa papunta, parang papuntang Batangas din, no? Dire-diretso to, silang, papunta na to ng, ang labasan nito ay Aguinaldo Highway na, dulo. Ito yung pinakabago yung dulo. Okay?
May City Amadeo tayo.
So yan, andito na tayo sa the end ng, ito yung end ng ano, Calax, no? Pag kumanan ka dyan ay papuntang Dasmariñas.
Turn left on 410 Aguinaldo Highway.
So nasa Aguinaldo Highway na tayo. So kakaliwa tayo rito. Yan. Kasi papunta tayo ng Indang pala. Indang, di ko nasasabi. Indang. So stop over muna tayo dito sa McDo. Yan.
Asa na ba yun?
Yun. Yan, partner, kumusta ba?
Ayos naman.
Ayos naman. Ayos.
Busog eh.
Busog. Ako, ayos, busog. Pero parang ano, gusto na mag-download. Yan ang hirap sa edad natin. No? Yung mga kaedad natin, may ganyan din bang feelings? Pagkakain. So ayan, dire-diretso lang tayo.
Partner.
Yan, nandito na ako sa aming province. Ito, ayan. Partner, konting history dito. Ah. Bigyan kita ng history.
Sige nga.
Dito, naliligo kami dito sa ilog na to dati.
Mm-hmm.
And dito, ang pwesto dati, yan, dulong-dulo na yan. Andyan dati yung parang pinakaposo na paliguan. Wala na siya ngayon. Diyan yun. Yan, ay sarap. And eto na, sinasabi ko sa iyo na itutur kita sa aming baryo.
Dito.
Sige, dito tayo, kanan tayo rito. Up, up. Sige, sige. Ito na, bagong gawa na pala to.
Ay, ayun, si ano, Andres.
So, yan, no? Part ng history. Bagong gawa rin to. Dati wala to eh. Sige, parada mo. Para yung viewers natin may konting history dito sa aming baryo ng Indang. Yan. Okay, baba tayo. Ayan, partner. So ito, tutur kita rito. Kasi maraming hindi nakakaalam. So bagong gawa din to. Ang ganda. Dati hindi pa to. Nung pumunta kami rito, hindi pa ganito. So dito ang kung saan, no? Ito yung lugar dito sa Indang kung saan nilibing si ating bayani, Gat Andres Bonifacio. Hello.
Morning.
Ayan. Ganda na. So, itutur ko yung akin at saka kayo. So, yan, no? Ayan. So, dito talaga siya nilibing. Kaya meron siya ngayong special place dito na pinaganda. Ito, paakyat pa tayo. Dati kasi, naglalaro kami dito nung bata ako.
Aha.
Dito. Nasaan na yung monumento niya?
Ito yata sa taas.
Ah, binaba na. Ayun. Dati nagtatanking kami rito. Ito. Yan. So, ito yung pinakamonumento niya. Ito talaga yung original ngayon. So, kinilala na siya ng history, no? Na dito talaga siya nilibing. So, nawala yung monumento niya. Yan. Oo, dati hindi ganito to. Parang yung sa likod ng pera, yung nakaganon.
Ah.
So, ganon dati. Tapos, andyan yung nakasulat. Bakal yun eh, nawala na. So, naging park na siya. Ang ganda na. Ganda na. Ito yung parte ng Indang. So, yan, no? History yan. Trivia, na andito talaga yung pinakalibingan.
Mm-hmm.
Parang kasama niyang nilibing dito. Hindi ko sure, ah. Yung kanyang kapatid. Parang nasa pelikula na eh. Ngayon.
Dito mismo, dito.
Oo, ito dati. Alam ko ito dati. So, ito dati hindi ganyan. Parang kahoy dati yung design niya na ano. Pero kinikilala na rin dati.
Pinaganda na ng gusto.
Oo, ito. Yan. So, yan lang. Okay na. Kasi baka maano yung ano natin. So, meron siya <laughs> parang underground. Yan, Bonifacio Shrine. Okay. Yun. Di ba? Ayun pala, hinahanap ko kanina. Ayun. Okay, go. <laughs> Ay, may bayad pala. Sorry, hindi kami nakabayad. Sa likod kasi kami dumaan. Ito yung resort ng pinsan ko. Oh. Ang ganda na yung pinapaano yan, no? Arkila.
Alin dyan? Ayan.
Ayan, oh, building. Yan yung mga mayaman.
Mm. Ito, may kainan pala dyan eh.
Ay, yes. Si Kapitan dito, si Kapitan.
Oh, ayan oh, may kainan pala dyan eh.
Oo, si Kapitan. Ayan, pinsan ko yan. Dito, ito yung ponda niya eh.
Sa des.
Si Kambal. Doktor yon, yan. Dito ang bahay namin pala dati. Ito ang pwesto ng bahay namin.
Ito yung binenta mo.
Likod niyan, ayun.
Mm.
Likod nito. Ito, tsuhin ko to, oo.
Yan, bahay nyo dati yan.
Diyan, pag pumunta kami dito, ito. Ayan. Yung dalawa ng jeep, nasa Japan yan. Ayun, doon ako maparada. Mga pinsan ko lahat to. Pinsan talagang buo.
Mm.
Tsuhin buo, kapatid ng father ko. Hindi pa. Bibidyo ko po, okay lang ba?
Ayan, okay. Ayan, oh, era ang maasim. Era ang kinulang ko ng deliver kanina.
Makikita mo yung amoy. Banga pa talaga, tapayan. Parang kakaunti, may stock ba kayo?
Ayan, yan.
Ayan yung ano.
Ah, ito yung papaya.
Ayan, ang original na ano, fermentation. Ang ating.
Gandang umaga po.
So talagang ano pa siya, maganda rito. Tapayan pa nung araw na. Pero ngayon, mga drum-drum na rin. Ayan, mga drum-drum.
Pag hindi masarap sa drum.
Ah.
Pagka hindi nilagay sa tapayan, parang hindi masyadong maano ang asim.
Ayun.
Iba talaga yung ano, ano.
So ito ang aming ano, source ng aming tunay na suka. Hindi namin sasabihin pangalan.
<laughs> Secret.
Kasi papakyawin na namin to.
<laughs>
Ayan, merong nalisibol na ganyan.
Ayan.
Suka na yon.
Yan ang mother ano eh, no?
Suka na.
Mother vinegar ang tinatawag eh.
Parang ano yan, yung gulaman.
Parang gulaman.
Pag nagganong-ganon na.
Lalo sa ilalim yan, ang kapal, no?
Ay, merong makapal, meron namang hindi.
Pag wala pang ganyan,
Ay, di hindi pa siya ano.
Hindi pa.
pare-parehas siyang gano'n na.
Ay, yung dalawang yun,
Ano yung itsura nung
Silipin nga natin ito.
medyo, ayan, yung mga unti na nakuha ko ng iba niyan.
Ito, hindi pa.
Eto.
Yan ay bago pa ng lasalin.
Ayun, wala pa.
Ere, medyo ano na rin.
Yung iba niya.
Ayan, hindi pa rin siya masyado. Yan, isang yan.
Mga ilan ang laman nito?
Wala pa din.
Ayan, medyo ano yan. May ano namang hindi naggagayon eh.
Sa bagay.
Merong manipis lang ang kanyang balat. Pero masarap. Medyo maano nilasa na rin.
Kumbaga buhat dito sa
Pagkakuha, di ba ganito? Ilang araw yan nandito?
Ay matagal din, mga isang buwan.
Ayun, isang buwan. Para meron kaming idea kung gaano katagal siya inaabot bago nyo maibenta. Isang buwan.
Mga isang buwan.
Isang buwan pa yung ano yan.
ito yung galing sa bago to.
Pagkabago.
Pagbago.
Tapos dadaan dito.
Din muna sa drum.
Ah, drum muna.
Pagka, yan ang pinapaasiman ko talaga ng husto.
Ito lalagyan nyo muna sa drum para
Ay di, dahil may laman pa yan eh. Tapayan eh.
hindi, galing sa container lalagyan nyo muna sa drum.
Kasi diyan yung hinahalo para magsasabay-sabay lahat yung dami.
Kasi may laman pa nga yan.
Magpare-parehas.
Kung yan ay walang laman, ay kahit yan na, ay kasi may laman pa, pinapas. Yung kung alin ang una ko diyang inilagay, siyang ilalagay ko diyan.
Para malaki lang ang lagayan. Dahil ito, kailangan ulit ng ano.
Para ako'y may, dahil nga itaghirap na.
Ah, taghirap na.
Taghirap na sa suka.
Dahil tag-araw. Pero kung pag ano na uli, pag maulan na uli, marami na uling suka.
Minsan, kung magbigay sa akin 10-10 ganito eh.
Ay ngayon, dadalwa ang nagdala nung isang araw, tatlo. Hindi pa yata nadadala yung tatlo.
Pabuti hindi kayo napepeki pala.
Hindi naman, ay taga rito naman ang nagdadala.
Oo na.
Wala naman mga laman yun.
Ba pag peki ang binigay ano.
Walang laman. Abay, pag peke, binigay nila, hindi na sila mabibilhan.
Tama.
<laughs> Magsawa sila walang.
Ayan ang ano rito. Walang pagkakitaan ano.
Oo.
Pag sinira. Dito eh, importante ang ano rito eh. Reputasyon sa Cavite.
Yung kanilang katapatan. <laughs>
Oo. Yan.
Sige nga, mother.
Ito na ngayon yung ano. Yun. Yan ang ating irok, no? Galing sa irok, no? Yung iba kasi, pag kinukwento ko sa kanila, hindi maintindihan yung irok.
Sa inyo yung mayroon din, nasa limbon.
Si Ipi. Pinsan, mag-anak din namin yun. Yun ang kilala ron. Kaya lang, minsan nga raw dito nga kinukuha rin sa...
Basahan mo. <laughs>
Para sure kami. Ang aming raw materials ay maganda. Ano? <laughs> Mukhasim. Mukhasim. Ano? Anong lasa?
Maasim. Kaya lang iba yung pagkaasim niya eh.
Siyempre.
Hindi katulad ng mga Datu Puti na.
So, dito tayo sa ating, ano bang tawag dito? Planta. Sa planta ng ating suka.
Ilan kayo nagaganto rito? Hindi pa naman meron din ha.
Ano ang sabi?
Ayan, sir. Yan ang rest and recreation. At least yung pagpapahinga mo habang nakaupo ka nagpapahinga, eh may nagagawa. O, tingnan mo si nanay, ano, Lucia. Habang nagpapahinga, nakaupo, pero kumikita. Pag alis natin, aba, paano yung pahinga niyan? <laughs> Kota eh.
Nasaan na yung takip?
Yan, ang owner ng, ano, anong kape to? Castillo?
Kape Castillo.
Castillo. Kape Castillo. Yan, kababata ko sa Hener. Mas bata ka sa akin, no?
53 ako.
<laughs> Isang taon, 55. Magpi-55 ako, 54 ako ngayon.
Oo.
Sabi mo, para kayong short, yaman-yaman eh. Ah, talaga? Kaya pala pogi eh. <laughs> Wow!
Yun. After, ito yung ating rest after ng recreation. Grabe.
Saan mo dito.
Ito ba ako? Siyempre, puti hindi man makakaupo ron. Yun.
Ayun, no?
Nga lang. Recreation.
Ayan.
Paano tayo makaka-chicks pa nito? Yan, so andito kami ngayon sa, ano to? Balete. Dito namin yung ano namin.
Resort and Balite.
<laughs> Yung aming recreation. Na-late daw kami. Kasi ano, hanggang 4 o'clock lang.
Oo, hanggang 3:30 yung
Ayaw na kami papasukin, pero dahil nga sobrang init, imbes na mag-shower kami, ay papayag na kami. Hindi naman lugi, no? Kasi importante, pag bumalik kami, lalo kami lugi. Kasi malayo kami, taytay ako eh.
Sir, ano, pirma na lang.
Waterproof po ito, Daddy.
Saka ako nasusulat ng pangalan niyo.
Huwag na lang po tanggalin habang nasa resort.
So babayad kami ng 200, okay lang yon.
100 per head, oh, bali 400. Anong pangalan niyo, sir?
400.
Ross, R-O-S-S.
Boss, ano po?
Bambilya.
Yun.
Bilya.
Pero yung 200 dapat sa umaga hanggang anong oras yon?
7 a.m. to 4 p.m. po ang swimming, sir.
Ayan, ito yung recreation namin, dami.
Sir, excuse me po, sir.
Papaalisin naman kami, no? Pagtapos na, no?
Oo, paalisin kayo.
Huli mo kaming tawag-tawagin, ha?
Taga saan kayo, sir?
Taga-taytay.
Hindi kami sa pool, gusto namin sa ano, falls.
Nasaan ba yung baba? Ah, dito, dito.
Ayun. <laughs> 30 minutes nagmamadali kami, 30 minutes. So ito na. Ito na tayo. Ayun lang. Balete Falls. Ayun yung Balete Falls. Kasi baka pagbalik namin, matanda na tayo, hindi na tayo pwede rito. Kasi bakit medyo mahirap siya. Daanan. Yun oh. Okay lang. Wow, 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 wow. Ayun. Yun, siyempre, bawal pumasok. At bawal pumasok doon.
Yan yung
Yun yung falls. Tsaka yun.
Sisingilin ba tayo rito? Ayun, no? Hindi na tayo sisingilin dito. Kasi pag siningil pa tayo, libre na to. Yun, ang Balete Falls. Game. Oh, sarap. Ayan, mga video. <laughs> Vlog-vlogan namin. <laughs> Late na kami. Ayaw nga kami paliguin eh. Sabi ko, sige, bayaran 200, 30 minutes. Ayaw na po. Pero liligo kami kahit 30 minutes. Vlog. <laughs> Yes! Eh, tibak! Masarap ba? Masarap? Lamig?
Oh, pangit.
Sige. Yes, dali! Tatalon. <laughs> Masarap. Oh. <laughs> Oh, dali, talon ka.
Hindi ako tatalo.
Diyan oh, sa mababa. So, ito yung aming leisure. So, marami rito. Diyan, diyan, diyan. Ang ganda. Late na. Okay, so ito na po. Tapos na ang aming R&R dito sa Balete Falls. So, 30 minutes kami naligo.
Yes, ang sarap.
So, sobra siya ng konti. Pero sulit dahil fresh na fresh yung water dito. Kasi nga, ano siya, fresh water. Then running water. Kaya hindi siya kahit maraming tao o mainit. Ganda pa rin. So, ito yung parking. Ganda ng parking din. Ang laki, oh.
Yan.
Okay.
So, andito na kami. Bye-bye na.
Bye, bye.
Bye-bye. Please subscribe, R&R. Bye-bye.
Okay. Ano ba merienda lang? Merienda. Ah, wala kayong merienda.
Puro kain.
Babae. Ako, merienda lang sana ang ano namin.
TGF Canteen.
Ha? Tapsilugan lang.
Okay lang.
Ha?
Tikman mo kung talagang kabayo na lasa.
Meron daw silang bakang kabayo.
Ito, bibenta ko yung bakang kabayo.
Talaga? Tiga lang ako eh. Lampas.
Yun. Ayan, ang ating ano to? Paa ng ano?
Kalabaw.
Paa ng kalabaw. Anong tawag dyan?
Kalabaw.
Anong tawag dito? Hindi, anong luto? Ilocanja.
Kabanja.
Ayun, ang kapartner. Picture,
Videoan daw.
Tama ka para sabihin mo, welcome to my vlog.
Hala. <laughs>
<laughs> Pa-selfie.
Ganun po ba? Hello.
Sabi mo, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. <laughs>
Nandito kami ngayon sa...
Ano, sir?
Nandito kami sa TGF.
Nandito kami sa TGF Canteen. <laughs>
So ngayon, aming putahe ay Ilocanja, paa ng kalabaw. Ayan o, paa ng kalabaw. Special yan ngayon. Ayan. Ano pangalan mo?
Hazel po.
Hazel. Si Hazel. Siya, pakita nga Hazel.
Hello.
Human drone. Kaya mo, Hazel?
Ah, hindi, sir. <laughs> Ganun po ba? <laughs>
Hindi, ganon. Ginaganon niya, no? Tapos tatalon.
Kaya ganun, sir.
Oo.
<laughs>
Okay, thank you.
Okay na.
Bye.